Puspusan ang pagpapakalat ng tauhang magbabantay sa mga bus at terminal port sa probinsya ng Cebu. Ito ay para tiyakin ang seguridad at kaayusan kasabay ng dagsa ng mga biyahero para sa paparating na Kapaskuhan. Yan ang ulat ni Jesse Atienza ng PTV Cebu.
2 araw bago magpasko, nag-inspeksyon si PRO-7 Regional Director Police Brigadier General Anthony Aberin sa Cebu South Bus Terminal. Sinuri ang sistema ng seguridad at siniguro ang kahandaan ng mga ipinakalat ng mga PNP personnel. Kinamusta ang mga pasahero at maging ang mga driver ng bus na isinailalim sa random blood sugar monitoring.
Actually, tinatanong ko lang kung inaantok siya kasi para makita natin kung talagang gising siya. Pero nakita naman natin siya kanina na talagang gising siya. Mahirap kasi na magbibiyahe ka, ang dami mong sakay.
Ayon sa PRO-7, ipagpapatuloy nila ang police visibility sa buong rehiyon hanggang sa mga susunod na araw.
May instruction tayo, may orders tayo na December 24 and 25, yung mga New Year's break, dapat nakadeploy sila sa kalsada. Hindi dapat sila nagbre-break, kaya dapat andun sila makikita, i-inspect ulit bukas yung presence nila sa kalsada. Kasi alam naman natin na kung kailan holiday, doon din dapat yung heightened alert namin na dapat nakikita kami sa kalsada.
Agad dumiretso sa port terminal ang PNP kung saan dagsa rin ng mga pasaherong uuwi papuntang Bohol at Leyte. Inagahan na ng mga pasahero ang pagpunta sa pier para makaiwas sa masikip na traffic.
Na-arrive kami dito at mga 8 plus ng umaga.
Hmm.
So, yung nabili naming ticket pang 3:20 na sa hapon.
So, ayaw nyo nang umuwi ulit, dito na lang kayo mag-stay.
Yes, sir.
Bakit? Natakot kayo sa traffic?
Oo, grabe.
Nakikipag-ugnayan din ang PRO-7 sa Coast Guard at Cebu Port Authority para masiguro ang kaligtasan ng publiko at ng mga babiyaheng pasahero. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza para sa Bayan.